Hello guys. Magandang hapon, Pilipinas. Nandito na po. At uh, nandito na ako sa Pilipinas, nakabakasyon. Ang bilis po ng araw. Bale, two days na po ako ngayon dito. Ngayon, sa aking pagbabakasyon, ay hinahanda ko na po o piniprepare ko na itong mga na-receive kong kay Ate Joma na pinadala mga t-shirt na binili niya sa para po ibigay sa ating mga estudyante dito sa Pudok East Elementary School. Ito na po, hinahanda ko na para po ipapaprint ko na bukas, araw ng Sunday. Ito ay para may handa ko na at mai ipamigay na sa mga teacher at mga estudyante, uh, para na rin may alaala sila sa sa ating mga United O F W Charity Group. Ang gaganda po guys ang t-shirt na nabili ni Ate Joma. Blue Corner, o di ba? Tulad po ng dati. At salamat po Ate Joma sa inyong effort sa ating group, sa pagkakaisa, pakikipagtulungan po ninyo. Wala po ako masabi Ate Joma sa inyong mabuting kalooban. At salamat sa ating co-founder Lakay Rick. Ayan, welcome po diyan sa Saudi. Kita-kits lang po tayo muli sa Bata, Sir Rick. Ayan, ito na po ang mga t-shirt na ibibigay natin sa mga teacher at uh, mga estudyante. Iniwalay ko na po. Bukas po ipapa papaprint ko na po tatlong t-shirt para sa mga teacher at uh, anim sa mga estudyante. Okay? Ayan po. Bali siyam. Ayan. At narito rin na po yung t-shirt ni Ate Yorlin. Si Ate Yorlin, ayan. T-shirt po para kay kapatid na Annalyn. Ayan. At ito naman po, eh, hindi ko lang po alam kung kanino yung uh, sino nag-request ng large, si Ate Cathy or si Ate Samarita, aka O F W Mangyan, vlogger. Ayan. Ah, ito guys, uh, update nyo na lang ako kung sino po yung ano. At uh, nag-message na rin po ako, nag-P M ako sa inyong messenger. Uh, please, eh, uh, info ninyo ako at nang para po ihanda ko na yan. Ayan, habang maluwag-luwag pa ako, gagawin ko na po yan. Isisingit ko na po to sa aking bakasyon.
Ayan. Salamat po talaga sa effort ng mag-asawa na si Sir Rick at lalo na po kay Ate Joma at sa lahat ng mga bumubuo ng United O F W Charity Group. Naway tumagal po ang ating samahan at marami pa po tayong matulungan. At na sana po more blessing to come sa ating lahat. Nang sa gayon, marami po tayo ma-sharean ng blessing sa aabot ng ating makakaya. Ayan. At natanggap ko na rin po yung padala sa akin ni ni Ate Joma at ni Lakay Rick bago umalis. Si Lakay Rick, eh, pinackage pa po niya yan. Ang ganda po ang package niya si Rick, oh. Naka-full bubble gum, ah, bubble, <laughs> bubble gum, <laughs> correction. Naka-bubble plastic. Ayan. Talagang sinadya po ni, nag-effort po talaga si Lakay Rick at si Ate Joma, guys. Ayan po ang kanila. Laking box yan. Ayan po. Bali, sixteen ang ibinigay ni Lakay Rick at, at Ate Joma. Guys, ah, uh, oh, uh, ipa, uh, ano po ninyo, kapag tayo po ay mag-shoutout, uh, sa akin, effort lang po ang, ang aking ginawa. Una-una po sa lahat, pasalamatan po natin, nakaisip nitong mugs na to ay si Samarita. Dahil napamonetize natin siya sa Y T, uh, kaya nagbigay siya ng pera sa akin. Yan ay purpose niya para may alaala tayo sa kanila. At salamat din po lalo kay nag-donate ng, ng, ng mugs ang mag-asawa, si Ate Jo Makiam at si co-founder Lakay Rick. Nagbigay din po siya ng mugs sila, no? At ibinigay sa atin sa group. Uh, dagdagan ko lang po yung mga kulang, kung ilan piraso. At sa mga at sa mga ano po, uh, mga wala pa at bago-bago lang pa lang po sa group. At uh, kung okay lang po sa inyo na kung nandiyan kayo sa inyong lugar, bili lang po kayo ng mugs at hingi mugs or t-shirt at ipaprint nyo lang diyan sa lugar ninyo at nang kayo na po bahala. Kasi kung galing pa po sa akin, eh syempre gagastos pa po kayo ng pagpa-print, tapos gagastos na din po kayo ng, ng t-shirt at ipapadala sa L B C. Eh parang gano'n na rin po. Kung yan eh gusto po ninyong may alaala o ano po na alaala o remembrance sa ating samahan. Maganda po kasi yung mga ganyan na mayroon tayong ganito, like t-shirt, mugs. Ito po ay sumasagisag ng ating pagkakaisa, pagtutulungan. Ito po, nahiwalay ko na po to.
two, four, six, eight, ten. Mga dikulay po yan. Like, ito po yung kay Ate British. Ayan. Si Ate British po ang una. Sinampul ko lang po na, lagyan ko na po. British Pinay sa London. Ayan. Ayan po, may kulay siya sa loob. Ang ganda po yung sampu na yan, guys. Yung pinapili ko yung itim, akin na lang. Tapos, uh, yung iba, dilaw ang sa loob, puti sa labas. Sa akin, puti dito, yung napili ko dyan, black sa labas. Okay na yon, sa akin na yung kulay itim na yon. Ayan. Tapos yung iba, ibibigay po natin sa mga admin yung iba na yung may mga hadi kulay. Tapos po, ito pong anim, ay mga ordinary po. White lang po yan sa loob. White sa labas, white sa loob. Ayan po. Maganda po ang baso na dinonate na mag-asawa. Kaya guys, magpasalamat po tayo kay co-founder Lakay Rick at kay Ate Joma Kiam at kay Samarita. Kay Ate Samarita, magpasalamat po tayo sa kanila at sa lahat ng bumubuo ng United O F W Charity Group. Ayan po guys, mayroon na po, no? At uh, naway bukas eh, kumasikaso ko po, may time ako. Ayan, uh, ipapiprint ko na po at kung I hope sana po guys, uh, maganda resulta. Nilalagyan ko na po ng pangalan, lalo po itong mga t-shirt, baka magkamali ako, patay na. <laughs> Nilalagyan ko na po pangalan niyan at nang sa gayon eh, hindi po, yung po bang, hindi po ako mag, tulad nangyari nung nakaraan eh, nagkapalit-palitan po ang mga size na mga pinaprint ko. Eh, kung ganyan po mangyari, naku po, sayang ang effort. Ayan po. Tingnan nyo po guys, ito yung mga sinasabi ko sa inyo mga mugs. Ito naman po, like na to. Puti. Puti siya sa labas. Ayan. Puti po siya sa labas at blue siya, violet sa loob. Diba? Ang ganda. Ganda po nila guys. Salamat uh, Lakay Rick. Salamat Ate Joma sa inyo. Ayan. Eh, transparent naman po ako. Ipapakita ko po sa inyo kung magkano ang print. At I hope so, sana maano. Ayan. Kung ilan lang po yung mga dati na yung mga tumulong, sumuporta kay Ate Samarita, siya muna po nating bibigyan. Yung pong mga wala pa po, eh, pagpaumanhin ninyo, eh, pagpasensya nyo na po na Wala pa po kayo kasi ito po yung mga dating mga sumuporta sa tropa. At kung gusto nyo naman po talagang magpagawa, eh pwede po kayong magpa-print dyan sa inyo, sarili ninyo. Kasi kung inuulit ko, dito pa po galing sa akin yan, gagastos pa po kayo ng pagpiprint, no? Kung mayroon naman din po dyan sa inyo. Tapos, uh, ano po, pati ang pag-L B C. Kunin nyo lang po yung logo natin. At uh, yung logo natin, tapos ibibigay po ni the mentor natin na si, si Ate Liway. Magbibigay po ng logo at mga style ng t-shirt na ipapiprint. Siya po na bahala sa inyo. At shoutout din po sa mga sa ating tropa na si Madam Liway uh, po, saka si Ate Pearl. Yung mga ibang t-shirt dyan, sila naman po ang nagbigay, sila po ang nag-donate ng mga t-shirt na to, yung dalawa po na yan. Si Ate Pearl at si Ate Liway. Maraming maraming salamat po uh, sa inyo, Ate Liway at Ate Pearl. Naway more blessing din po ang dumating sa inyo at maramas marami pa po kayong matulungan. At sa lahat ng bumubuo ng United O F W Charity Group, mabuhay po tayong lahat. Ayan po. <laughs> Ang init po sa Pilipinas, grabe. Kaliligo ko lang. Ayan na naman. Uh, bukas sa pagsimba, eh, eh ano po namin, uh, dadalhin po ito. At yung ibang kulang, yung pong ibang kulang, eh, bibilhin ko na lang po sa bayan. Ayan. At huwag ka magalala, Ate O F W Mangyan. Kayo po ay papakita ko po, transparent naman ako. Ayan sa inyo. Maki, maki, makikita ninyo kung magkano yung nagastos natin. Pa, papakita ko po sa inyo. At uh, ibibideo ko rin po yung, iba-vlog ko rin po yung kung magkano ang bawat print ng mugs. Opo. Okay, ate. Ayan. At lalagyan ko na po ng pangalan ng ibabaw para hindi na po magkapalitan tulad nito, tulad niyan. Okay? Ayan. Lalagyan ko na po kung kani-kanino yan, mga bahay, mga pangalan. Para po hindi na Hindi na magkakapalit-palitan, ika nga. At uh, maayos na po ang lahat uh, kalalagyan ng ating mga mugs. At ito, ganun din po yung mga t-shirt na to. May mga pangalan na po yan. Para po hindi magkapalit-palitan. Ayan po. At maraming maraming salamat muli. Binabati ko po si una-una, Ate Liway, maraming maraming salamat. Ate Pearl, maraming maraming salamat. Ate Joma, maraming maraming salamat. Ate Samarita, maraming maraming salamat. At lalo-lalo na po sa ating co-founder Lakay Rick. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Abangan nyo lang po ninyo bukas. Uh, ibablog ko rin ang kung nasaan ako, ipapaprint. Magpapasample ako, ako ng isa bago ko po itutuloy na ipaprint kung agree kayo sa design or not. Ayan. Any suggestion po, magsabi lang po kayo. At ngayon itong aking video, eh, i-premiere ko po ito. Okay? Mamaya, kung sino magla-live. Ayan. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat. Mabuhay ang United O F W Charity Group. At naway pagpalain tayo nang sa gayon, marami pa po tayo matulungan. It's better to give than to receive, ika nga po. Bye-bye!